Di ba ang Diyos? Perfecto man na daw ang Diyos. Tanan, tanan mahimo sa Diyos. Pero ang ngayon pamunta ang Diyos ba makasala ba daw? Well, uh, mayo kayo ang pamunta Nga ang Diyos makasala ba? Kung ang Diyos makasala, di na siya Diyos. <laughs> Kay gikan sa iyang pulong, Ngayon man siya ang nangutana na ang Diyos perfecto. Nga ba'y perfectong makasasala? No? kung ang mahal na Virgen Maria, Immaculate Conception, why buling isa sala? Samutan Dios. Diyos. Kung sila si Adan o si Iba, gihimo sa Diyos sa sinugdan, why sala? Sa sinugdan pa lamang sila si Adan o si Iba, why sala? Pero ang pangutana nga nung disulod man ang sala, sala pa sa Diyos, nga, ang sala musulod sa kalibutan, hindi sala sa Dios. Example, okay. ang kutsilyo gihimo mayo ang purpose. Ang kutsilyo gihimo ang purpose sa naghimo, aron lugutan? Pero kung ang kutsilyo gamiton sa pagpandunggab, diha na misulod ang sala. Asa man nagikan ang sala. Dito bas naghimo, dili sa nagbuhat sa sala nga mo ay nagdunggab. Bona ito ba, sumayo kayong pangutana? Ang palawap ng pangutana kay mahimo maneo niya ang tanan. Sa ato pa, mahimo po doon doon na makasala. Kay mahimo, mahimo ba daw niya ang tanan? Well, uh, mayo kayo ang pangutana mo na ikitawag fallacy of false dilemma. A fallacy of false dilemma. Kay, kung ang Diyos mahimo ang tanan, So therefore, mahimo ba sa Diyos ang pagpakasala? Dili. Nga naman, kay ang pagpakasala, sumpaki man sa kabalaan sa Dios. Busa ang Diyos, Diyos? dili. Yung mahimo sa pagpakasala. Lamang gumikan sa free will, intellect, nagihatag sa mga anghel na nahimong fallen angels, o sa mga tao na may supak sa kabubuton sa Diyos, maunang nagsugod diha na mo ang sala o dili ang Dios ano ang ano pa ang ang pagpatay ba daw sala ba daw dili well ah uh, ang pagpatay na amanas din commandments sala and every official law there is always an exemption ano man kay kon ang magbabalaod mo pahamtang og silot ka matayon rumikan sa sala so exemption na siyang balaod <laughs> Dabi, kayo ang pamutan sa nato, kay Dabi, ni nagpatay man siya. Gino. Ang ginoo. So ito pa, nakasala doon do, nakasala do siya, kay nipatay man doon siya to. Well, uh, nananglitan ang atong mga maghuhukong mupahangtang o silot kamatayon sa sala nga gihimo sa usa ka tao wa na magpasabot nga ang maghuhukom o ang judge nagmugdag sala kundi nag lang siya sa unsay na kapaha, na nakatakda sa balaod so kadtuntuan pagmugna sa sala ang resulta na mo ang kamatayon pero dili ang Dios gyud mo ang tinubdan sa kamatayon dumikan ka na sa pagsupat sa kabubuton sa Dios nga gihimo sa tao o sa mga fallen angels. Okay, pertini do ta sa baglaw. Pakasadaw man nimong Dios na siya may nang hukom. Ya wa man to si sakay lain man nagimo. Palawat dong. Ang sa dia pagkuta nato. Mahimo ang tanan. Yanong di man sa lokay mo nga makasala. Okay, gitubag naman na ganyan. Oh, kung mahimo ang tanan, nganong din niya mahimong pagpakasala? Mo na gitawag lagi o uh, fallacy of false dilemma. Nga naman, kay ang pagpakasala, sumpaki naman sa kabalaan sa Dios. Busa ang Diyos, di mo sa unsay sumpaki niya. Diha na ko na question, kung mahimo sa Dios ang tanan, pwede bang himoon sa Dios ang square na circle? Di man na mahitabo, kayo mag-square na circle. Okay, hindi mo na mahita mo, ngayon mo sa Diyos ang pagkakasala, kay sumpaki na siyang kabubuton. Ang muhi mo, ana, kadto lamang masinupakon. Okay, dagang okay, salamat. Tinaw naman kayo ang tubag.